So, madali siya matunaw, pwede din siya itanim kung nagko-compost tayo sa mga bahay. 'Di ba marami na ngayon sa households, meron sila yung um, bokashi buckets, yung bins.
Uh-huh.
Oo.
Isasama mo siya with the food waste.
Ah, so nakakain din siya ng uod.
Wow!
Pwede.
Kasi yun yun eh, ife-feed mo sa uod yung waste mo.
Pwede.
Oo. Wait, Mari, sige, bago lumamig yung
Tas tataba lalo
O sige,
hot water, pwede ko ba itunaw?
yung
Tingnan.
ako lang.
Oo, kasi baka, hindi ako nagpapakita kasi baka mamaya may magic trick ka.
lupa.
Charot! Oo, di ba?
<laughs>
Chika lang.
Ikaw eh.
Oo, ako maglalagay. Sige nga.
Tapos yung pwede niyo rin balutin
Ah, ilalagay ko doon. Ay.
Isushoot yung hot
Oh,
siya, oh, tas
water.
ah, sige.
ireregalo niyo siyang ganyan, corporate giveaway.
Yeah. Yan naman, uh, direct alternative siya sa plastic bubble wrap. Yung brown paper na yan,
Oh, oh wait.
Ah.
tawag sa kanya Giami.
Okay. Shiyami. O, sige, mamaya buksan natin yung inaypat.
Giami.
Pero ito, pakita lang natin na yung laman nito ay ito.
Sige.
Itong plastic, di ba?
Mm.
Ayan. Tapos, ito ang ating hot water na siguro nasa ninety degrees to, di ba?
Hot water.
Basta boiling.
sixty. <laughs>
Pero sixty degrees pa lang po Celsius na init, pwede na po siya na ano, pwede na po siyang ma
Basta umuusok po.
Ipangtunaw.
matunaw. Oo. So, ibig sabihin nito, pagka nilagyan ko ng hot water itong uh, melted cassava bag, uh, hindi pa siya melted, di ba?
Hindi pa siya melted. <laughs>
But about to be melted cassava bag, matutunaw po siya.
Yes.
So, ba-
Wag mo na isalin, Mars. Ilagay mo na lang yung plastic dun sa bowl.
oh, mas maganda.
Ay, pwede. O sige, dyan na
Pwede, no?
Pwede rin, di ba?
lang. O sige, dyan na lang.
Kasi baka mapaso ka. Ayan, ayan.
Ayan.
Para hindi na
Demo natin.
So, eto na siya, guys, di ba?
tumapon. Good idea.
Ayan, di ba?
Wow.
Ayan. Ito po siya. So, lalagay ko sa hot water. Tingnan nga natin kung matutunaw. Uy, uy, ang bilis ah.
Here.
Ooh.
Ay, baka ma... Ayan.
Ooh.
Uy, mabilis ah. So, ano, pag natunaw siya, what will happen?
So, in a matter of minutes or seconds, uh, magiging para siyang starch paste.
Ay, wow.
Tapos, pag lumamig yung water, pwede mo siya gamitin pang water ng plants.
Mukhang gawgaw.
Kasi ang, ang pinaka-advocacy namin dito sa Philippines, no, um, limited din kasi yung uh, composting facilities. Uh, the reason why uh, we made, uh, we're choosing cassava bags, kasi yan yung fastest types of bioplastic that can disintegrate.
Oo.
So yan, sa hot water pa lang, pwede siya tunawin, pwede siya i-compost. So in as little as, for example, nag-compost tayo, no, sixty-four days, kaya na niya mabalik sa lupa. So yun yung pinaka-advocacy namin, returning these items back to nature. So hindi siya makaka-harm talaga, hindi siya makaka-contribute sa plastic pollution natin. So all these uh, packaging items, pwede siya i-oven, pwede siya microwave, marami siyang ano, pwedeng um, alternative.
Pwede siyang i-oven, pwede siyang i-microwave. Pero pag nilagyan siya ng hot water, matutunaw din.
Ito hindi, pang-compost siya.
Ah.
Talagang sa ano, yung
From
Sa lupa.
compost bin.
this, from this, eto na po
Ayan! Ayan.
Do that.
ha. From this, ilang segundo pa lang kayo nagchichikahan dyan. From this, ayan, the cassava bag, to this. Oh, tubig eh, di ba? Parang gaw-gaw na.